Guys, i-share ko lang itong ano, lotion na to. Familiar ba kayo dito? Nakasealed pa yan guys, no? Makabukas-bukas ko lang yan. Ano siya. Doon ako sa pharmacy bumili guys, napakamahal niya. Kasi sabi ko yung balat ko, ano, ang dry na niya. Alam mo yung parang hindi siya dry, feelings ko, ang tanda-tanda na ng balat ko. O, dahil din sa wala nga akong lotion na ginagamit. So, ayan guys, ang presyo niya. Ayan pala nakalagay, eighty-nine. Ngayon ang sabi ko doon sa pharmacy, meron po ba kayo lotion na, ano, yung parang gamot na sa kagaya ng skin ko, dry na siya. Kasi nga hindi nga ako mahilig mag-lotion guys. So, itong binigay niya, sabi niya, ayan po. Sabi ko, magkano? Tapos sabi niya, eighty-nine, ha? Sabi ko, mahal po. Pero ano, um, maganda sa balat niya, makagaling ba yan ng ano? Oh, daw, ayan oh. Ang daming laman. Shea butter, apricot, aloe, mallow, chamomile, bilberry, orange, lemon, green tea, panthenol. So, ayan, familiar ba kayo dyan? Ba- Vanilla Madagascar? So, itry natin to guys. Pag effective to, bibili tayo ulit. Pero, ano, siguro, hindi lagi-lagi. Kasi, syempre guys, parang gamot lang siya eh. Parang igagamot lang natin siya sa balat natin. Tingnan mo balat ko. Ano ba yan? Parang ewan na. Ano, parang lola. Dry na dry na. So, yan lang guys. Plinex ko lang yung lotion na bili ko. Baka may alam sa inyo na gumagamit nito kung maganda ba to. So, ayan. Try natin. Thanks for watching guys. God bless everyone. Bye bye bye!